Harutan na naman sila. Sweetheart. Eh, magbakbakan kayo.
Alexi!
Ginag- Ginagawa niya?
Dapat kapitan ng bagong ano.
Hmm.
Halika, halika. Alalay ka muna.
Tulungan mo siya.
Ito. Ah, pato, hawak mo. Tutok mo lang.
Mm-mm-mm.
Ako, bigat. Ito.
Mm.
Pasok dyan. Di pa, ano na. Ah. Baba mo, papunti.
Naglakad ka lang, Lex?
Oo, ma.
Galing doon?
Oo. Exercise.
Natid ko si Intoy, di pa pala nakapasok. Kakahatid ko lang kay Intoy. Ah.
May isa doon na. Oo nga, eh, tutulak. Eh, tulak nga natin. Ayaw tulak eh.
Tayo na.
Hindi, bukas pa yan.
Mapasok?
Tutok mo lang sa'yo, salita ka lang. Si Daisy pumasok.
Papasok.
Asan video mo?
Andyan, tulog pa.
Yan.
Tulog pa.
Martilyo nga mama, nasa gilid. Andyan, sa gilid.
Ay, aray.
Aga na.
Wala kang jack.
Nga. Ana.
Okay na. Lapit na lang mamaya, okay na. Lalapit na lang mamaya.
Kaya nakabitin itong ano eh. Teka.
Sige.
Nawala yung kalso sa ilalim. Teka. Ipato muna natin ito dito. Nasa ilalim eh, oh.
Sige tayo.
Ah, oo. Dapat nasa ibabaw.
Uy, ayan, yan, yan. Oh, asan na yung bolt dyan? Iyan, iyan, bolt mo.
Para madaling align. Yan. Hindi na hiwalay yan. Mataas siya kagunti sa taas. Ayan, lumibil siya.
Ba't tapos tinanggal?
Panilap palit, ay no.
Motor, eh, umahatak yung motor. Kagaya ng makina ng...
Des. Des. Dito kuya mo Alex. Ito oh, yung ano niya oh. Gising ka na.
Nagisingin mo ako six thirty, seven thirty.
Hindi pa nag-ano si Timo Ikay eh.
Gisingin mo ako seven thirty, ma.
Oo. Ta eh, seven thirteen. Maya-maya ako punta doon.
Ah, hindi pa naka-align. Align ito.
Punta ako kay Ikay. Kunin ko yung ano, glue gun.
Hmm.
Align.
Yung balita.
Ikaw, anong balita mo? <laughs>
Wala, ganun pa rin, pogi pa din.
Uwi pa din.
Yan. Yan.
Ayun. Ito ikakabit dun sa ano, sa kulong-kulong.
Yan. Oh, atake na lang.
Mm.
Yan.
Pinaupahan ni kuya mo yan.
Mm.
Yan, si motor.
Para magamit.
Oo, kasi naka-stock lang yan. Baka. Habang naka-stock eh.
Laspag yung motor eh. Pati ako nilalaspag eh.
Ah, ito.
Oo.
Oo.
Di ba kahatak?
Ah, hirap na hirap na ako eh. Hindi man lang makatulong. Pudpud ang katawan ko ah.
May balancer ba? May balancer sa gitna, no?
Oo.
Lagyan.
Ah.
Ito, tsaa, sarap oh.
Matanda pa sa akin.
Ha?
Tay, higop ka muna, tsaa.
Yeah, ha?
Mamaya, maya maya, masarap ang higip nito pag maandar na.
Ay, yung kape mo ano, baka ba ano na?
Hindi, okay na po. Eh, binawasan ko na po eh.
Ah?
Kaya kaso sabi ko, magkakaroon ng grasa eh. <laughs> Yung tasa, ito puti pa naman.
Ito oh, ito na ito. Kunin ko muna yung glue gun kay uh, Ikay.
Dudong nasan?
Hmm, umikot.
Andiyan sa kanila. Ano ba yun?
Walang pasok yun?
Ha?
Dudong?
Ah, resign na yun.
Ah, oo nga pala.
Nag-resign na siya.
Nag-resign na siya.
Di tapos na yung ano niya, yung brief.
Yung Sabado, Sabado yata, darating si Mela. Galing,
Sabi mo, mag-isip-isip na kayo mag-abroad habang matatanggap pa kayo.
galing Japan.
Saka na kayo magpahinga, magpahinga pag hindi na kayo natatanggap.
Susundo siya ng Sabado.
Mm.
Habang natata bata pa kayo, natatanggap pa kayo ng ano, abroad.
Yung ano ninyo, physical, ano? Medical nyo.
Ay, ano pala si Kuya, ano mo dyan sa ano? May, may ano yata dyan, may
Mag-a-apply siya ng ano dyan, mekaniko.
dyan sa Rapidi, Rapidi, kasi kinu ano,
Si Kuya?
Nag- nag-apply ako, nagpumasok ako sa automotive.
Oo. Ah.
Ilang buwan lang. Hindi ko inano dahil nagreklamo asawa ko, puro daw grasa ang damit. Puta ina.
Oo.
Sabi ko, natural lang talaga yon.
Baka pati yung titi mo may grasa. <laughs>
Kaya nga nagreklamo, kaya pala nagreklamo.
Ah, reklamo, putang na ibang grasa yung ano, puti ang grasa dito ah.
may, in, may interview daw siya.
<laughs>
Kaya pala nagreklamo.
<laughs> Sino ba minamekaniko mo dun?
Ay,
Puti yung grasa.
Oo. <laughs>
di ko, di, di pala naisama yung ano? Yung ihe?
Anong eh dyan?
Ay, sa
May inter
Anak teting oh.
loob?
Eh,
Kaya pala hindi umihigpit.
Ah.
hindi, higpitan mo muna.
may interview siya.
Ah, la- sagad na.
Yung sp- ano?
Hindi yung spacer, ito dapat
Spacer.
Spacer.
Ay, lintian.
kasama.
Oh, balik.
Interview siya mamaya.
Yun lang, dahil okay na eh.
Inaano ni Michael, ano, ni Mike, Mat, Mike Mataap.
Kaya tayo, higop na sana tayo ng kape.
Yan may sabi ni Sandy. Diyan daw sa may ano, malapit sa may ano, tabi ng La Salette.
Well, pantay naman ang una eh.
Hmm.
Dahil di ko lalagyan muna ng spacer yun.
Diyan daw ano, yan, yan, yan ang opisina.
Ayan, medyo pumantay siya oh.
Alin, pantay na.
Ayun oh. Oo, hindi na nakatungo. Yan ang hinahanap ko noon pa.
Ah, ah oo. Eh, ba't, eh, kasi mababa pala yung isang motor eh, no?
Oo nga eh.
Di saka po nakataas po yung side wheel po, hindi po talaga papantay. Pag pumantay na po kasi pantay na yung pwesto niya, ito nakaangat eh.
Yan ang, yan ang height na hinahanap ko eh.
Mamaya pantay lalo yan. Pantay po yan pag binaba yung sidecar.
Buti hindi ko na pa eh, ano kay ba, ano.
Op, dali tayo ah.
Papababaan sana.
Aking ilalagay ito. Ito pala yung problema eh.
Kunin ko muna yung ano doon, kay ano, ikay,
Eh, opo po.
Sing, ah.
glugan. Ha?
Sige, hatakin ko.
Saglit lang, balik ako.
Nakaw.
Mm. Mm. Ah, nag, nagring na.
Hindi, tawagan mo. Rio.
Tulog pa to. May pasok eh. May pasok ba Caloocan?
Di ko alam eh.
Sila ano, si Migs nandun.
Oo, lagi na sa loob lang din ng bahay. Tuwing hapon yung lumalabas.
Hapon. Si Pitch hindi umalis.
Hindi na, hindi lang. Tulog pa ata.
Ikay. Ikay. Ikay.
Hmm.
Ay.
Palabo.
<laughs> Dito ako nag-order ng ano, pag gusto magpaluto.
Na. Ah.
Kaya Timuning.
Sarap.
Masarap yan. Yun nadala ko doon kila, ano, kila Pe.
Hmm.
Kanina ka, ano ka pa na yun? May pasok pa lang, ano?
Meron.
Mayroon ba? Wala yan, antay namin ng ano eh.
Ano na lang, yung may pasok, yung San Jose, yung Bulacan, wala.
Ha? Ah, ibig sabihin ano, parang bawat ano lang, i- mga parte na hindi siguro binabaha.
Siguro.
Ayan, pansit. <laughs> Nakabidyo ka niya, nakabidyo ka. Ayan. <laughs> Sabi ko, bigyan ako pansit kay Ning.
Huwag mo na i-video, makita yung mukha natin pangit.
Di para order sila ng pansit ah.
Sino?
Ma- para marami mag-order sa'yo ng pansit.
Ay, hayaan mo na yan.
Hmm. <laughs>
Kapagod, matutulog na lang ako.
Ayaw mo na mag ayaw mo na magluto ah.
Kasi masarap pagtutulog ulan.
Hmm, malamig.
Ay, gusto mo palabok?
Ayoko ma, magkakape lang ako.
Ah. Ah, kape lang.
Diet siya.
Diet siya.
Diet ako.
Gulay, tapos pipino, okra.
Oh, yun ano. Sa gabi.
Kar ah, carrots, bawal yun. Ano,
Bakit?
Oo, carrots bawal kasi high carb yan natin.
ulam, ba bawal yun.
Ah.
Bawal.
Ah, nag, ayan oh, nag-ano yan oh.
Maganda yun ma, low carb.
Eh, tino, ang ganda ng katawan.
Dati rin mataba rin ako dati.
Oh, dati ang taba niyan eh.
Sabi ko sa'yo, di ba dati napakalaki yung tiyan ko? O, nawala.
Oo nga, ang laki na nga dito. Ah.
Ilang months ka na sa low carb, te?
Magtatatlo na.
Tatlong buwan.
Oo.
Sa una lang di ba mahirap, no?
O, sa una, pero pag ano, wala na.
Pag nasanay na, no?
Tingnan mo, ninety-two, tapos ngayon seventy na lang ako. Laki na binawas ko.
Ang galing ah.
Dati ang hirap ko maglakad, di ba? Hingal na hingal.
Oo.
Oo.
Ngayon, di na.
Ah.
Sa una lang naman yung mga ngapaka, pero pag ano,
Oo, totoo po.
Si Cha nag-ano ba?
Masakit sa ulo, no? Pagka sa una, no?
Naglo-low carb.
oh, pero pag matagal na, wala na.
Oo,
Wala na.
Hindi ka na
parang,
Oo.
nagugutom.
oo, hindi ka nakakaramdam ng gutom. Yung, yung, yung two to three hours lang, te, no?
Kaya nga.
Oh, basta mayroon ka electrolytes, okay na.
Oo, asin. Di ba asin?
Ah, ah, asin, asin, oo, asin na may tubig.
Like, Himalayan.
Ay, tubig na
Soda, Himalayan salt, tapos yung...
Oo, yun.
Ay, ito, taon na yan.
Mga, mga eight years na rin ako sa ano.
Ay, tingnan mo, ganda ng katawan.
O, walong taon na yan. Kaya,
Low carb tas fasting.
Oh, tapos hindi ka nagkakasakit.
Hindi ko nagkakasang galing eh, no?
Oo.
hindi naman.
Kasi yung kinakain nga namin, ano.
Oo.
Tingnan mo si ano, si Doc, sino ba yung si Doc Willie, no?
Ay, si Doc Willie.
Nagka-carbs kasi yun eh.
Ah, kaya pala.
Si Doc Willie, mama.
Parang na-stress ata yun.
Sa stress pa, oh.
Na-stress sa ano yun, yung parang binaba siya.
Hmm.
Ah, kaya ano, sama-sama, ano. Hmm, isa lang naman anak niya ito mo
Ito, ma mataas din sa carbs to eh, no?
Pero bihira naman.
Bawal yan.
Sa,
<laughs> Eh, si Daisy nga eh, di ba, pumayat na nga din. Ah, uwi na muna kami, Neng. Yan na.
Sige, thank you.
Oh. Mahiram ako ng ano eh, ng glue gun, tulog pa.
salamat eh.
Ma, mamaya pa yung mat- ano?
Oo nga.
Wala pasok si Ikay?
Mayroon. Pero ewan ko, baka nag, hindi ko alam kung nagsuspended ang Caloocan.
Ah, Caloocan ba yun?
Oo.
O, hindi na-suspend yan, Bulacan lang.
Caloocan. Ah, oo. Sige.
Yeah, thank you.
Oo. Ah, kaya pala umano nga siya. Luma, ma,
Naka low carb pala siya.
mm.
May kape doon. Nagpandesal lang sa tatay mo.
Ah, nagpandesal na sila.
Mm. Sige pa.
Kayo ni tatay, dapat mag low carb na rin kayo.
Oo nga, eh kaso si tatay mo malakas pa rin kumain.
Kasi, eh, kasi ikaw, nil, ano, niluluto mo rin, ikaw naman nagluluto eh.
Ah. Ah, di wag ko nang lutuan.
Kasi nakakahaba talaga ng buhay yun, low carb.
Oh, sabagay. Kami sa probinsya doon eh. Walang, walang kain-kain ano eh. Bihirang ano, kanin.
Kasi pag kumain kan, kan, kumain ka ng carbs, ang bilis makagutom eh. two to three hours pa lang gutom ka na agad.
Mm. Kaya nga. Tapos samantala kakain mo lang naman.
Oo.
Tapos ramdam mo, gusto mo naman kumain.
Mm.
Tuloy nga, kapapandesal lang namin.
Yun, mamaya, two to, ano, abangan mo yan, two to three hours, gutom ka na niyan.
Mm, yun nga.
Yun yung nakakaano eh.
Nakakaano sa kain.
Maya-maya kain. Teka lang, ayan na.
Gising na mga kaigan, hindi suspended ang Manila.
Nag-suspend ba?
Hindi, Valenzuela lang, waterproof kami sa Manila.
Nasa loob na to. Ano Tan? Kamusta Tan?
Focus na lang.
Kamusta buhay-buhay?
Ilang.
Alex.
Yung titimpla akong kape. Ito si Minmin, ito.
Ma tahimik yung motor ah. Kaya bila ko.
Pasok ka pa?
Ha?
May bagyo ah.
Ha?
Hindi naman kami suspended.
Kaya pwede. Ito pansit.
Pansit. Sarap kape.
Yan, nasa loob.
Daisy na iligo ata.
Ano yan? Camera?
Mm.
Ah, Lita. Kita. Nagbablog ka?
Mm.
Vlog yan? Ah. Dali, bili mo ganyan.
Utang to, utang.
Sa ano?
Shopee?
Sa GCash.
Magkano?
twenty-five, twenty-five K.
Yan?
Hmm.
Puta nga mahal-mahal ah.
twenty-five K yan. GoPro.
GoPro. Mahal ah.
Pag nag-viral naman yan.
Kina, ha?
Pag nag-viral.
Pag nag-viral naman yan, barya na lang yan.
Hmm. Ganda.
Kaya video-video yan. Parang kahit saan, pwede ka mag-video. Pwede, kinakabit ko rin to sa helmet eh.
Pang, pang, pang reconnaissance yan eh.
O sa helmet, o kaya minsan sa motor.
Mga pulis.
Oo.
Sa, oo.
Body camera.
Tsaka yung quality niya pang ano talaga, D S L R.
Mga pulis yan. Mga nag-ano sa mga minero sa ilalim ng lupa.
Mm. Tsaka sa ilalim ng tubig pala pwede to.
Mm.
Sa mga ano, ten feet, ten feet kaya niya.
Kaya.
Mm.
Ganda, kaya nga pagka swimming maganda to eh.
Mm.
Pang ano talaga siya.
Parang spy.
Oo, tsaka pang ano, adventure, pang, pang camping, ganyan.
Spyware. Mm. Mm. Camping, oo.
Pang beach.
Hindi.
Tapos sisisid ka sa dagat, mga ganon.